Jesus ang aking Diyos. O Jesus, ang aking Diyos, sambahin ko kayo dito naroroon sa pinagpalang sakramento ng altar, kung saan naghihintay ka ng araw at gabi upang maging kaginhawahan namin habang hinihintay namin ang iyong unveiled presence sa langit. Si Jesus ang aking Diyos, sambahin kita sa lahat ng mga lugar kung saan ang pinagpalang sakramento ay nakalaan at kung saan ang mga kasalanan ay nakatuon laban sa sakramento ng pagmamahal na ito. Si Jesus ang aking Diyos, sambahin ko kayo sa lahat ng oras, nakaraan, kasalukuyan at hinaharap, para sa bawat kaluluwa na kailanman ay nilikha. Si Jesus ang aking Diyos, na para sa atin ay nagtagumpay sa gutom at lamig, paggawa at pagkapagod. Sambahin kita. Si Jesus ang aking Diyos, na para sa akin kapakanan ay nakilala ang iyong sarili sa kahihiyan ng tukso, sa defection ng mga kaibigan, sa pagtangi sa iyong mga kaaway. Sambahin kita. Si Jesus ang aking Diyos, na para sa atin ay naranasan ang pag-alis ng iyong pag-iibigan, ang paghampas, ang pagpaparangal sa mga tinik, ang mabigat na timbang ng krus. Sambahin kita. Si Jesus ang aking Diyos, na para sa aking kaligtasan at ng buong sangkatauhan ay malupit na ipinako sa krus at naghang doon sa loob ng tatlong mahabang oras sa mapait na paghihirap. Sambahin kita. Si Jesus ang aking Diyos, na para sa pag-ibig na sa atin ay nagpasimula ng mapalad na sakramento at nag-aalok ng iyong sarili araw-araw para sa mga kasalanan ng mga tao. Sambahin kita. Si Jesus ang aking Diyos, na sa banal na komunyon ay naging pagkain ng aking kaluluwa. Sambahin kita. Jesus, para sa iyo ay nabuhay ako. Jesus, para sa iyo ay namatay ako. Jesus, ako ay sa iyo sa buhay at kamatayan. Amen.
Mga katinig, magandang araw po sa inyo lahat. So ito po si Tinig Mula Silangan ang gumawa po ng video na yon, ng prayer po, ano. So sa mga gusto pong magpahatid ng kanilang pasasalamat sa Panginoon at prayer sa kanilang pamilya, sa paggaling ng kanilang mga mahal sa buhay at pagpapala sa ibang mga tao at paghingi ng kapatawaran sa Diyos at paghingi ng biyaya, mag-comment lang po kayo dito sa ating uh, comment section at pangako po ay ating gagawin niyo ng video at prayers. Thank you very much sa panonood.